Higpitan ko na mahigpit na sobra.
Ang masamang balak ni Boss J L.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sila pang
Bakit mo hinihigpitan yan, Boss J L? Ah, ano yung masamang balak mo? <laughs> Kaaway, parang ayaw mo, may, ayaw mo yata yung matandang uh, iba yung Facebook eh. <laughs> Sino ba mag-ooperate niyan, boss? Ah.
Hindi, dito na ako.
Ha?
Dito na ako.
Dito ka?
Hindi man ako umano dyan.
Ah, hayaan mo sila dyan. Lahat yan po sila.
Ayan, oh. <laughs> Tangina ang masamang balak ni Boss J L. <laughs> Sobrang walang magawa nito eh. <laughs> Puki ng inan to. Ito yung mga ano, may mga masamang balak sa barko. Okay na ila. Yung biglang ano, no? Kailangan madalian. Madali ang mooring ta sobrang tigas. <laughs> Masamang tao talaga tong tropa ko. Tangina kung may general si Satan, eh, ang general to eh. <laughs> General ni Satanas to eh, oh. <laughs> General J L! <laughs> General ni Satanas to. <laughs> Tropa ni ano to, may kakilala akong tropa nito, General ni Satanas eh. <laughs> Hindi pa nagre-retard yun eh.
Kaya imagine ko ngayon, puta yun na magmumoring sila.
Okay na, okay na inang tigas niya, no? <laughs> Okay na, ang laki pa naman nito. <laughs> Fucking shit.
Di kagaya sa atin na maliit na.
Ah, hindi mo mahigpitan ng todo. Ito mahigpit talaga to. Bagay, malaki din naman yung ano eh, torque nila eh, kasi ano eh. Kasi yun yun.
At least magbubuo sila ng ano muna.
Ano, boss?
Ng pwersa.
Ano? <laughs> Okay nang ina niya, no? Ang tigas niyan. <laughs> Okay na, tangina to. Ang tigas nito, guys. Okay, ito yung ar to general ni Kampon ng kasamaan talaga to. Ayan yung isa tinitigasan palalo. Ito, ewan ko to. Kapwa niya to general eh. <laughs> Kapwa, kasama to.
Kasama niya yung kasama niya.
Okay lang yan to. Kanang kamay ni Satanas to. <laughs> Ito, tinitigasan palalo. <laughs> Okay lang.
Mamaya mabubukas yung matandang yun.
Okay. Okay. <laughs> Tangina, yung matanda pa talaga. Okay lang ang sasama ng mga tropa ko. A-upload ko kayo sa Facebook. Sa YouTube pala.
Oy, pag kayo kayo nagluwag yan, labas yung play nun.
Okay na ilan to. I-upload ko to sa ano, <laughs> sa Marino, Marino P H. Labas yung plema. Yung ba yung may ubo? Boss, yung ba yung may ubo? Yun yata yung may ubo, no? <laughs> Paano? Oh, oh, ang tigas nito, dong. <laughs> Okay na yun mga, ikaw, kampung ka na Satanas, ikaw din. Masama ka, masamang loob. Okay na yun, anong barko to? Re-report ko to. Re-report ko to sa I T F. Kaya inan to.
Kailangan ko naman yung pangalan. Kailangan ko naman yung pangalan.
Anong barko ba to? Ayan o. Andyan yung pangalan ng barko. Okay nang inang barko to. Lahat dito, masasamang tao. Ayan, Malta flag. Bilyeta, A Q. Yan, bahala na kayo humusga. Bahala na kayo humusga sa kanila. Ito, husgahan nyo itong mga taon to. Yan.
Wala na signal.